Guys, so nag-pork chop si Shari. Ayan, dinner namin tonight. Pork chop with onion. So, ayan na siya guys. Luto na ang aming pork chop. Ayan siya, ang sarap. Ako, maraming kanin na naman ang makakain nito. Ayan, oh. Sarap guys. Ayan lang guys. Thanks for watching. God bless. Let's eat! Hi guys! Ayan oh, nagluto kami ng chicken curry ngayon. Ito ang aming hapunan. Wow, namiss ko ang chicken curry. Pero ano to, Filipino style. Hindi siya ano, hindi Chinese. Hindi siya maanghang. So, mas, masarap sana kung maanghang. Yun lang guys. Thanks for watching. God bless. Kain po tayo. Let's eat. Hi guys! Ayan, nagluto ako ng yellowfin. Ayan siya guys, oh. Gagataan ko siya guys. Oh, luto na siya. Lagay ko na yung gata. Ayan siya guys. Ang aking gata. Masarap ang maraming gata. Pang maraming gata guys. Ayan. At ito pala yung sahog niya. Pechay. Lutuin ko lang yung gata. Ayan, tingnan ko na siya. Ang daming gata guys. Masarap to. Lagay na natin ang pechay. Ayan na guys. Lutuin ko lang yung pechay. Tapos maluluto na yan. Ay, ang sarap guys. Ayan na siya guys. Luto na ang ating isda. Ginataang isda na may pechay. Luto na siya guys. Ayan. Hindi kasi maganda kapag ka-overcook yung ano, yung gulay. So, ayan lang guys. Thanks for watching. God bless. Let's eat. Good morning guys. Ayan. Breakfast namin ngayon is sinangag. Lagyan ko siya ng konting carrots, tsaka dalawang egg.
Tapos, ang partner niya is uh, hotdog, sausage. Ayan. Bali, pinakuluan ko muna siya sa tubig, guys. Ganyan din ba kayo magluto? Kasi hindi na ako maglalagay ng mantika. Tapos, ito, pritong saging. Yum. Ayan lang, guys. Yan aming breakfast today. Thank you. Thanks for watching. God bless. Kayo, anong breakfast niyo? Nagkape na ba lahat? Yan.